Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong linggo, Enero 26, 2025, habang sumisikat ang araw sa makulay na linggong ito. Ang enerhiya ng kalawakan ay inaanyayahan kang yakapin ang iyong likas na katangiang mamuno. Ikaw ay isang tagapagpahayag ng liwanag, Leo, isang haligi ng lakas at inspirasyon para sa marami. Ngayon ay isa na namang pambihirang pagkakataon para ipakita mo ang iyong mga talento at kakayahan ng may kumpiyansa. Ang liwanag na nagmumula sa iyong tapang ay parang sinag ng araw, nagpapainit, nagdadala ng sigla, at nagbibigay ng pag-asa sa mga nakapaligid sa iyo. Sa araw na ito, pag-isipan kung paano mo magagamit ang iyong tapang hindi lamang upang magtagumpay, kundi upang magbigay inspirasyon din sa iba na gawin ang parehong bagay. Minsan, maaaring hindi natin napapansin ang laki ng ating impluwensya sa mundo. Kaya't ngayon, bigyang pansin mo ang epekto ng bawat kilos at salita mo sa ibang tao. Ang bawat positibong aksyon, gaano man kaliit, ay parang isang alon na nagpapalaganap ng kabutihan. Habang iniisip mo ito, subukang maglaan ng oras upang magmuni-muni sa mga pagkakataong ginamit mo ang iyong lakas upang tulungan ang iba. Paano mo pa higit na mapapalawak ang impluwensya mong ito? Tandaan, Leo, na ang iyong galing sa pamumuno ay hindi lamang tungkol sa pagsikat, kundi tungkol din sa pagbibigay liwanag sa iba. Ang buwan na nakaposisyon sa maayos at estrukturadong tanda ng Capricorn ay nagdadala ng mensahe ng katatagan at seguridad. Hinahamon ka nitong manatiling nakaangkla sa iyong paniniwala at hindi magpadala sa anumang pagkabalisa o pangamba. Ang enerhiya ng Capricorn ay parang isang paalala na ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa malalaking hakbang kundi sa patuloy at matyagang pagtatrabaho patungo sa iyong mga layunin. Gamitin ang araw na ito upang suriin ang iyong mga prioridad.
Ano ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo? Ano ang nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng seguridad at kagalakan? Ang istruktura at disiplina ay mga mahalagang aspeto ng tagumpay, ngunit tandaan din na ang balanse ay mahalaga. Maaari kang magsimula sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga layunin mo at pagtitiyak na ang mga ito ay naaayon sa iyong mga pangunahing halaga sa buhay. Kung nakakaranas ka ng kaunting pag-aalinlangan tungkol sa iyong mga plano, huwag kang magmadali. Sa halip, hayaan mong gabayan ka ng enerhiya ng araw na ito upang malinawan mo ang direksyong nais mong tahakin. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, subukan mong lumabas at tuklasin ang mundo sa paligid mo. Maaaring isang mahabang biyahe o isang tahimik na lakad lamang sa isang parke ang kailangan mo upang ma-refresh ang iyong isipan at ma-recharge ang iyong espiritu. Ang kalikasan ay may mahiwagang paraan ng pagbibigay ng linaw at inspirasyon. Sa bawat hakbang mo, hayaan mong ang sariwang hangin at ang kagandahan ng kapaligiran ay magdala sa iyo ng bagong pananaw at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Sa bawat gawain mo ngayon, hayaang lumiwanag ang iyong kumpiyansa. Ang pagiging isang Leo ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng natural na karisma na umaakit sa mga tao at nagbibigay sa kanila ng inspirasyon. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong lakas at tapang. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong mga ideya ay may kapangyarihang magbago hindi lamang ng iyong buhay kundi ng buhay ng iba. Paano mo pa magagamit ang enerhiyang ito upang makalikha ng mas malaking epekto? Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang pagnilayan kung gaano kalayo na ang iyong narating. Maglaan ng oras upang balikan ang iyong mga tagumpay, malaki man o maliit. Tandaan na ang bawat hakbang na ginawa mo, gaano man kaliit, ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong kwento. Habang inaalala mo ang mga sandaling ito, hayaang magbigay inspirasyon ang mga ito sa iyo na magpatuloy at mangarap pa. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong magmuni-muni sa lahat ng nagawa mo at naramdaman. Ano ang mga bagay na natutunan mo? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpasalamat? Ang pasasalamat ay nagbibigay ng bagong kahulugan sa bawat araw at nagpapaalala na ang lahat ng iyong ginagawa ay may mahalagang layunin. Yakapin ang enerhiyang ito at gamitin ito bilang gabay sa mga darating na araw. Sa kabuuan, Leo, ang araw na ito ay isang paalala ng iyong likas na tapang at kakayahang magbigay inspirasyon. Yakapin ang araw na may bukas na puso at hayaan ang iyong liwanag na magningning ng mas maliwanag kaysa kailanman.
Tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magbago, lumago, at magbigay liwanag sa mundo. Sa iyong tapang at tiwala sa sarili, ang mundo ay handang sumaksi sa natatanging impluwensya ng isang Leo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.